Magandang umaga sa inyo mga buddy. Nandito tayo ngayon sa Dalampasigan ng Sinisian East dito sa Lemery, Batangas. At gusto ko lang ipakita sa inyo mga buddy itong parte ng Dalampasigan na kung saan ay may mga nakikita tayo na kumukulo. Ito ay dinadayo mga buddy, lalo na kapag medyo maaga pa at dito naliligo yung mga kababayan natin at lalo na yung may mga na-stroke. Minsan dito sila naglalakad ng nakatapak. Kasi nga dahil dito sa kakaibang init sa mga paa na dulot nitong mga buhangin. At itong mga buddy, tingnan nyo dito sa may buhangin. Oh. Kita nyo yan. So may mga part na kumukulo dito. Yan. Meron din dito. Tapos sa dagat, ayan, yan, yan, sa may parting ito mga buddy, may mapapansin din tayo na nagkakaroon ng bubbling. Yan, kita nyo yon. Dito meron din. Mapapansin din natin dito sa parting ito. Hindi lang tayo masyado makalapit kasi mababasa yung ating sapatos. Pero dyan sa parte na yan, meron din siya. Ayan, oh. Ayan dito ang pinakamalapit natin makukuhanan. Yan. Nagkakaroon ng pagkulo. Ito naman yung sa may tabi ng dalampasigan niya sa may tubig, oh. Ayan. Ito dito madami mga buddy. Dito sa may gilid na to. Ayan, oh. Dito madami mga buddy, oh. Ayan, kumukulo dyan. Lalo-lalo na dun sa parte na yon. Ayun. Ito mas malakas mga buddy pala. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. So dito kumukulo. Yan. Mas madami dito sa parte na to. At maririnig mo talaga yung pag ano ng tubig. Yung tunog ng tubig habang kumukulo siya. Medyo maligamgam yung tubig. Kaya nga dinadayo ito mga buddy ng mga kababayan natin. Dito meron din mga buddy. Meron din dyan sa parte na yan. Yung mga pagkulo din. Ito dito. Yan.
At kapag hinawakan mo, medyo mainit mga buddy yung tubig, no? Hindi naman ganun katindi yung init. Pero ano siya, maligamgam. Kagaya dito, dito. Ayan o. Ayan, medyo maligamgam ang tubig. Talagang masarap talagang ilakad yung mga paa mo dito, lalo kung wala kang tsinelas. So kanina maraming tao dito, may mga nangingisda. Pero ngayon na nag-aalisan na sila. At ito nga yung ating inabutan dito na kung saan ay hanggang ngayon ay ganito ang dagat dito sa parteng ito. Ayun mga buddy, doon sa may banda doon, malakas yung pagkulo ng tubig. Hindi lang masyado mapansin dito mga buddy. Pero dyan sa parte na yan, may mga lakas na pagkulo. Okay, so balik na tayo dito mga buddy. Kung pupunta kayo dito, naka 4 wheels or naka 2 wheels, iwanan nyo lang yung sasakyan nyo dyan sa may bukana ng arumahan na to. Kasi hindi na dito pwede pumasok, no? Kasi medyo malambot na dito yung buhangin.